Hello friends! Welcome sa aming gulayan sa paaralan. Ngayon ay mag-harvest tayo ng isa sa mga importanteng ingredients na ating gagamitin sa pagluluto ng dish. Halina't simulan na natin! Hello mga kapwa ko kamag-aral! Sa pagpili ng ating kakainin, dapat tayong maging wais. Alam niyo ba na ang pinggang Pinoy ay maaari nating magamit upang makabuo ng masarap at masustansyang pagkain? Ito ay binubuo ng Go, Grow at Glow Foods.
At dito na papasok ang ating meal planning. Siyempre, dito kailangan din natin ang tamang pamimili, tamang pagsusuri sa mga ingredients, at ang technique para masave natin ang lakas, effort at time para sa ating pagluluto. Matututunan din natin dito kung paano nga ba natin mae-encourage yung mga picky eaters like me na kumain ng masusustansya at masasarap na pagkain.
Alam niyo ba na ang gulay ay essential sa ating katawan? Lagi nating tatandaan na mas piliin natin ang gulay kaysa sa junk foods. Pwede rin natin ito haluan ng itlog upang ma-absorb ng ating katawan ang tamang protein at carbohydrates. At higit sa lahat, huwag natin kalimutan ang Maggi Magic Sarap. At ngayon, lulutuin na natin ang ating main dish. Kukunin natin ang manok. Sa paghiwa ng manok, kailangan dahan-dahanin natin. Ngayon, meron na tayong nahiwang manok. Next, is kailangan natin siyang i-grind gamit ang grinder. Ngayon, sa pagkuha natin ng ground chicken, kakailanganin lang natin ng one cup. At ngayong tapos na tayo sa ating ground chicken, kukuha na tayo ng ating gagamiting dry ingredients. Siyempre, sa lulutuin nating dish, kailangan natin ng sibuyas, bawang, dalawang red bell pepper, green bell pepper, kalabasa, malunggay, dahon ng saging. At higit sa lahat, huwag natin kalimutan ang Maggi Magic Sarap. Sunod, kailangan natin maghimay ng malunggay. Sa unang wet ingredients ay kakailanganin natin ng one eighth cup of olive oil. Next ay kailangan na natin i-prepare ang sibuyas at bawang.
Siyempre, kailangan natin ng Magic Sarap. Ngayon, ay igisa na natin ang mga hinandang ingredients. Una, kailangan natin maglagay ng mantika. Grounded chicken. Isabay na natin ang paggisa ng bawang at sibuyas. Paminta. Maggi Magic Sarap. Next, ihalo natin ang red bell pepper. Ilagay na rin natin ang green bell pepper. Next, ilagay na natin ang kalabasa. And lastly, ihalo natin ang malunggay. Ngayon, isasalin na natin siya sa mixing bowl at palalamigin natin ng thirty minutes. Tapos na natin ang pagpapalamig ng ginisa nating ingredient, hahaluan na natin sila ng flour at itlog para mag-bind sila together. Piprito na natin siya. Pero, kakaibang method na gagawin natin dahil ipiprito natin siya gamit ang dahon ng saging. Ngayon, habang hinihintay natin itong maluto, ay isa-set aside muna natin siya sa gilid at ipe-prepare na natin ang sauce. At ngayon, okay na ang ating sauce.
Ngayon ay gagawin naman natin ang ating side dish.
At dahil meron na nga tayong main dish at side dish, syempre hindi mawawala ang ating dessert with a twist. Ngayon kumukulo na yung tubig, lalagay na natin yung pandan muna. Lalagay natin tong all-purpose cream sa loob ng ating mixer. Okay na ang ating pandan, ilalagay naman natin ang ating malunggay para i-blanch.
I-blend lang natin ang ating condensed, pandan at malunggay. So makikita naman natin dito na pinagsabay natin ang pagbablend ng ating malunggay, pandan at condensed, tsaka ang pagmi-mixer natin ng ating all-purpose cream. At ngayon, gagawa naman tayo ng chocolate ganache. Meron tayong ninety grams ng chocolate at one fourth cup ng ating evap. Ayan, tapos na ang ating chocolate syrup.
Kami ang mag-aaral ng Santa Elena High School.